Malaking problema sa mga nagmomotorsiklo at bisikleta ang biglaang pag-ulan. Kaya malaking tulong umano ang ilalagay ng M M D A ng mga silungan sa ilalim ng malalaking flyover sa Metro Manila. Nakatutok si Joseph Morong.
Tuwing umuulan, ganito ang eksena ng mga motorcycle at bicycle riders. Nagsisiksikan sa ilalim ng mga flyover, overpass at istasyon ng M R T na nagiging sanhi ng obstruction at nakakalala raw sa traffic ayon sa M M D A. Hindi na magiging problema yan, sabi ng M M D A, dahil maglalagay na sila ng mga silungan sa mga malalaking flyover tulad ng EDSA Quezon Avenue flyover. Dito maaaring pansamantalang sumilong ang mga rider ng motorsiklo at bisikleta. Pero para dun sa ilalim ng ibang flyover, overpass at maging istasyon ng M R T, bawal pa rin.
Yung bawal na matagal tumigil. Ah, kung magpapalit po or magsusuot ng kapote, yan naman po ay ating papayagan. Dito nga po sila dapat.
Maglalagay din ng mga repair station kung saan pwedeng libreng magpa-repair. May pakiusap lamang ang M M D A sa mga rider na magpapa-repair.
Kung hihiram tayo ng gamit doon sa ating repair shop, ay isauli po ng maayos para mas marami pong makagamit.
Bukod dito sa EDSA Quezon Avenue flyover, may labing apat na itatayong silungan sa Kamaynilaan tulad sa Roxas Boulevard sa Maynila, C five sa Pasig at Commonwealth Avenue sa Quezon City. Dito sa mga emergency layby, pwedeng sumilong kapag umuulan yung mga motor at mga bisikleta. Ang iniisip na lamang ng M M D A kung lalagyan nila ng time limit yung pagsilong para raw mas marami ang makinabang dito.
Para makapagbihis lang ng rain gear, tapos umalis. Kasi kung magpapatila ng ulan, ilan daan lang ang mga accommodate ito, or one thousand. Eh, ang dumadaan dito, one hundred seventy thousand. Tapos yun pa, yung illegal terminal.
Oo, kasi makaka-cause rin kasi ng traffic.
Hindi rin naman siguro magtaga magtagal puwede, yung ano lang magdada magpapalit ka lang ng ano habang umuulan o.
Sa Hulyo, inaasahang magagamit ang mga silungan. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.